And guys, we have now May 1, 2024. So I got a message from my franchise, GC Premier. Sabi, big lead circles. Congratulations, you are now a Sapphire account holder. Yan. Ito yung mga ano namin guys, paninda. Yan, may package po tayo, mga nasa worth of 17,888 lang. Meron na po kayong 17 boxes na of GC Organic Barley Juice. Yan. Wholesaler seat 20,400 worth of products. So, promo lang to siya guys. April 1 to April 24. Ito yung kanyang price ng ating bottles naman siya, barley. Ano yan siya guys? Capsule. 20 bottles of GC Organic Barley Capsule. Ayan. So, this area sa baba, every day is clean look day. May mga makeup din tayo sa ating GC Kind. Ayan, just search shopgcpremier.com and then you can put my GC account. This is my GC account, PB, para maka-discount kayo. Tapos, continue tayo dyan sa baba. Auto ship now. Ayan. Punta kayo dito sa shopgcpremier.com. Auto shipping. Ayan. Meron din tayo sa baba. Ayan. Philippines GC Quest. Nag-quest daw dito. So, dito naman sa baba, meron tayong coffee but better. Coffee ito siya guys. Kung gusto nyo order ng coffee namin, masarap to siya guys. Yung green at saka yung coffee talaga siya. Yung green naman siya, ano to siya, classic. Mocha naman itong isa. Masarap to guys, yung GC barley coffee. Tsaka yung green din. Nasa worth of 1,050 pesos lang. Tapos yung itong isa, 950. So, just search shop.gcpremier.com kung gusto mo order. Tapos, lagay nyo yung aking account. Ano, yan o, PPS 12188046. Yan, ilalagay ko sa aking link mamaya guys, yung aking Number. So, gusto niyo ng makeup? Ayan, yung mga pang summer glow natin. Meron tayo dyan sabon, Kojic, papaya, Omni, white din. Ayan, may pads din tayo. Ayan yung mga paninda natin. Ayan, ito yung aking paninda guys, online. Ayan, ito yung mga artista na mga ambassador ng ating GC Premier. Nandito si John Lucas, si Paolo Contes, si Mawa Taylor, si Baby 2 Quezon, si Aubrey Miles, si Kylie Padilla, si Roxy Smith. Ayan, trusted by celebrities. Ayan, yung mga celebrity natin. Magamitin yan, guys. Tapos, meron tayo si Anthony Simerat, si Sam Pinto, at si Dingdong Dantes. Inom siya nito. So, just order by shop.gcpremier.com. Ayan, dun kayo order, guys. Ayan, ito naman yung history natin, the part of the history. Ayan, look at that, guys. Marina Bay. We have also tuk-tuk. Ayan, tuk-tuk driver. Pwede nyo yan, ano, kayo dyan magpa-deliver sa tuk-tuk riders. Tapos, dito tayo sa Siomai, Siomai King. Order kayo dyan. Meron tayong Siomai King. Ayan. Okay, that's it guys. Thank you for watching. Bye!